Hi guys, I'm Daddy Player One. So right now gusto kong gumawa ng commentary content about the issue of very controversial decision of Ubisoft to use a black samurai as one of the main characters ng Assassin's Creed Shadows. Medyo matagal na tong issue na to. Dami nang naganap. So gusto ko sanang try himayin, no, kung ano nga bang nangyari doon sa mga ba't nila napili ito, tapos bakit nga ba naasar yung Japanese gamers. So gusto ko lang mag-disclaimer again itong commentary na to. Madali magsalita eh. Madali magsalita dahil tapos na yung issue. Tapos na yung issue, nandiyan na yung mga feedback, narinig mo na lahat. Kaya mas madali magbigay ng suggestion. Pero when you're in that position, nasa developer na position ka, na kailangan magbigay ng decision, pagpili ng ganito, nasa tingin mo magiging okay, mahirap. Mahirap talaga yun, no? Kaya, ang hirap maging developer, ang hirap magdesisyon ng ganyan. Pero ito, try nating himayin, no? Kung bakit nga ba napili ng Ubisoft na to go with a black samurai, no? So, <laughs> controversial na controversial kung samurai nga ba si Yasuke, no? So, I think, given that we have games na, kasi dati ang daming naghihintay ng Assassin's Creed na set in feudal Japan. Tagal, tagal, sobrang tagal ng request na ganun. And having games like Rise of the Ronin, recent Rise of the Ronin by Koei, and of course the masterpiece na Ghost of Tsushima. Kailangan nila mag-stand out. Kailangan mag-stand out ng Ubisoft doon sa anong yun. So totoo lang, in terms of gameplay, mas malapit siya sa Rise of the Ronin. Pati yung Rise of the Ronin, may mga rin, historical figures din talaga siyang ginamit, no? Kaya parang mas malapit siya, no? And in order for Assassin's Creed Shadows to stand out, kailangan meron drastic na ibahin sila, no? So, I think napili nila yon sa main character, no? So, tinry nilang to create something na makapag-create ka talaga kaagad ng intrigue, no? Pagka-announce pa lang nila. So, choosing a different race as a samurai, very controversial siya. And magsa-stand out talaga, talagang trailer pa lang magugulat na yung mga tao. Pero, syempre, with that decision, syempre may mga repercussions. Pwedeng may maging positive or negative feedback, no? Mag-stand out ka nga, pwedeng okay, pwedeng hindi. So, I think yung pagpili nila na kay Yasuke, tapos as a Black Samurai, so totoo lang, it's very intriguing in a sense na wala pa masyadong nasusulat kay Yasuke. Kaya yung mystery of his character, kung samurai nga ba siya o assassin, nandun siya, eh, no? Pero sa tingin ko kaya nila napili na mag Change ng race at the same time to get an actual historical figure. First time to eh. Sa lahat ng Assassin's Creed, fiction lang talaga yung mga main character. Si Altair, Ezio, si Edward Kenway. So, yun, yung iba pa, no? So, ang madali yung ano belief na, oy, fiction lang to, no? So, in order for them to validate kung bakit nila may inibang race yung main character, yung pagpili nila, hindi basta-bastang pwedeng ibang race lang, gawin lang natin Black Samurai, that's it, no? <laughs> So alam nila, maano sila doon as woke, no? Kaya parang sa tingin ko napagdesisyon na nila, why not we for the first time ever, kuha tayo ng ano real life historical figure, no? Para hindi nila masabi na gusto lang namin magpalit ng race para maging kakaiba. So, yun yung napili nila si Yasuke, which is very, ano nga, yung kagaya ng nasasabi ko kanina. Very intriguing kasi nga wala pa masyadong nasusulat sa kanya. Parang ang dami nilang pwedeng ilagay in terms of storytelling, no? Na parang mapasok siya as an assassin, dapat assassin, no? Pero given that, no, na kakaiba siya, tapos may race, madidistinguish na kung compared sa other games. Ano, siyempre, as a Japanese na gamers, hindi ako <laughs> as ano, yung mga gamers natin, ano, fellow gamers natin na mga Japanese, syempre, di ba, tagal nilang hinintay yan eh. Tagal nilang hinintay yan eh. Tapos all of a sudden, biglang ibang race, no? Medyo maiisip ng iba, OA yung mga ganun. Pero malalaman mo lang yan pag yung country nyo or race nyo yung apektado, no? So, to give you a proper, ano, para mas magets natin mga Pinoy, no? Imagine nyo, sobrang tagal nating naghintay ng isang Assassin's Creed na set in the Philippines, no? Sobrang astig. Talagang magkakaroon na ng Assassin's Creed na, ano, no, na nasa Pilipinas. Pero all of a sudden, yung mga likes ni Gregorio del Pilar, General Luna, o kahit sino pang ibang historical figures na ano, no, Pinoy, biglang naisantabi. Naisantabi, no? Ang pinili nila yung panahon ng World War II, tapos si Douglas MacArthur. <laughs> Biglang si Douglas MacArthur yung bida, no? So, di ba parang as a Filipino, parang chance na natin talagang ma-showcase din tayo, no? Tapos biglang malalaman natin, ano, biglang ginawa nilang bida, ano, Western.
Banyaga. So yung part na yun, medyo ano, eh, hindi mo matatanggal sa mga gamers, especially Japanese gamers and Asian gamers, na ano, grabe naman to, grabe naman tong Western company na to, moment na namin to eh, parang inagaw pa, no? Kahit pa merong ano, kahit pa merong ano, kahit pa merong other character, no? Kasi dalawa yung character, di ba, na pure Japanese. Ano pa rin eh, hindi pa rin ganun kadali tanggapin, no? So doon sa part na yun, no, hindi natin maano yung mga gamers eh, na ma-feel yun. No? Hindi natin sila pwedeng parang i-discredit na OA nyo naman, OA nyo naman. Talagang meron, meron at merong mafe-feel na ganun, no, yung gamers, no. On my part naman, sana lang mag-make sense dun sa ano. Ako, I really want this game to ano naman, to be a success. No? So, syempre, sino ba namang ano, tao or gamer na parang gusto mong maging palpak yung isang game na sinubaybayan mo. I've been a long time Assassin's Creed fan. Mas gusto ko lang talaga yung mga lumang games, especially the Ezio Trilogy and Black Flag. Oo, mas gusto ko yung mga Assassin's Creed na yun. Pero ano eh, pag tagal-tagal medyo lumalaki, ang daming ginagawa pero hindi ganun ka ano meaningful, no. Kaya I really like na medyo bumalik dun sa dati. And ano, I hope na, 'di ba, sana makabawi yung Shadows, no. Pero given the situation, balik tayo dun sa ano situation ng mga feeling ng mga Japanese gamers. Naging ano na sila, hindi naging maganda yung first impression nila doon sa game. So, ano, given yun eh. Oo. Tapos hindi nakatulong na yung sa trailer, biglang hip-hop music. <laughs> Medyo ano, medyo off yung ano sa creative team ng UB, ano, medyo ako sa tingin ko, isa yun sa hindi nagpa-okay dun sa ano impression. Kasi ano eh, you're trying to create a game na very authentic na Japanese culture, no? And hip-hop naman is not part of the Japanese culture. And if you are using and gonna respect the samurai aspect ng Japanese, dapat i-take mo rin si Yasuke as a samurai, hindi as a black person na historical figure na merong dugong black na, eh syempre kilala ng mga black sa when it comes to hip-hop, di ba? Doon nila na-relate na pagiging black, hip-hop. No? Pag nilagyan mo ng music na gano'n. So, yun, parang hindi Japanese yung ina-highlight mo. So, sana na-highlight nila as a Japanese samurai na ibang perspective na ano, no.
Yun eh. Tapos ang masama pa doon, talagang binubugbog niya yung mga Japanese <laughs> people. Ito dito sa trailer na to. Binubugbog niya yung mga Japanese people. Tapos nang may hip-hop music. <laughs> Kaya siguro talagang medyo matitrigger mo yung Japanese community, no? And kasama yung mga ano, iba pang mabilis mo offend. <laughs> So, given that, after that trailer, may yata siya pinalabas, no? Medyo naging ano na, critical na yung mga gamers, hindi lang Japanese, medyo naging critical na sila doon sa lahat ng aspect ng ano ng Assassin's Creed, no? Ang dami na lang ninitpick ng mga details na mali para talagang mapatunayang hindi okay tong game na to. Oo, eh, wala eh, ganun talaga. <laughs> Yung prying eyes, no, talagang titingnan nila bawat detalye para makahanap ng mali. Oo, kasi pangit yung naging simula eh. Ang daming hindi okay, no? And I'm sure other Assassin's Creed, ano, parang marami ring inconsistencies when it comes to historical. Never, never naman ako sa Assassin's Creed, ano, 2007 pa ako naglaro. Hindi ko naman parang sinabi na parang pag may mali sila dito, parang, ay, hindi historically accurate yan, no? Mali yan, no? Ang dami naman ganun eh. Pero never tinake kong, ano, very offensive dun sa ganung bagay. Kasi I know, this is a game was trying to connect lang yung mga historical happenings and to create, ano, that, ano, parang may spin ng ano, paano napapasok yung ano, Templars pati yung Assassins, no? Parang in a way mag-make sense, pero syempre fiction pa rin siya. So hindi lang din nakatulong dahil may ibang developers na in-interview na ano, they really want to be, ano sabi na, they want to be faithful sobrang depiction ng Japan at that time, no? Na parang sinabi pa nila na sobrang normal yung death sa mga bagay na even yung decapitation, sobrang normal daw sa Japanese na mga ano, na pinabulaan naman talaga ng mga Japanese people na hindi daw talaga gano'n ng mga Japanese historian, na hindi naman. So, yung mga comments na gano'n, tapos na parang the claim of very authentic historical depiction yung ginagawa nilang ano, medyo hindi siya align dun sa pagkakakilala natin sa Assassin's Creed. Kasi kaya rin siguro hindi naging critical yung ibang gamers dati sa ibang Assassin's Creed. Kahit lumabas dyan si Da Vinci, even the Pope, <laughs> di ba? Lumabas may Pope na lumabas. Nakalimutan na kung sino yung Pope mismo na sa Brotherhood.
'Di ba wala namang parang galit dun sa ano, dun sa part na yon kasi never kinlaim at that time ng mga ano na very authentic depiction of ano to, historical depiction ng ano at that time. And given na real life person si Yasuke, nakadagdag siya dun sa parang claim na, uy, totoo to. May malaking part doon ng totoo, no? So, yun, medyo ano na doon. Kahit pa ano, mamaya pag-uusapan natin yung ano, nag-apologize sa Ubisoft eh, dun sa mga part na yun. Pero ano, teka lang, ano, na ano, <laughs> ay nako, ay. Yeah, ano, sige, ano.
I say hi.
Ay, say, I love you. So, yun. Tapos, balik tayo dun sa naging critical ng mga gamers, no? Ang dami na nilang, ano, napapansin na inaccuracies, no? So, and, ano, hindi din nakatulong na isa dun sa nagbibigay ng, ano, historical info about Yasuke ay, ano, parang, ina siya, anong tawag dito? Historical revisionist. Oo. <laughs> Kasi ano, ang dami niyang nilalagay doon na ano na info about Yasuke na wala naman talaga nagpapatotoo. Si Thomas Lackey. So research na lang siya. Meron siya mga books about Yasuke, no. Parang nagbibigay siya ng mga parang ano doon, info about Yasuke. Pero ano, napag-alaman na hindi nga totoo yun. Nire-revise niya yung history ng Japan. And nakadagdag pa sa pagka-fake niya is after nag-start na tong controversy na to, nagbura na siya lahat ng social media niya. Hindi ko alam kung nilock niya lang o binura niya na totally, no. Dahil mapag-aalaman mo talagang ano, no. <laughs> Marami siyang ano, inimbentong mga bagay dun sa libro niya. Ang dami namang ibang media ano eh na lumabas about Yasuke. Meron ding Netflix na series, mga ganun, no. So, talagang ano, medyo kilala naman yung Yasuke part, no. Ewan ko, medyo critical na rin din talaga yung mga gamers when it comes to Ubisoft, eh, no? <laughs> So, parang ano sila, mabilis ma-agitate. Yan, so, ano, So, other issues pa is misuse of copyrighted materials. So, kung makikita niyo yung sword ni Roronoa Zoro, kinuha daw, ginaya, sobra, no? And yung pag-use ng flag ng isang group without proper authorization. Oo, yun, nag-sorry din yung Ubisoft doon. Ano nga nila, ginamit nga nila ng walang pahintulot, no? And meron din yung ano, about doon sa flowers na hindi naman siya akma dun sa weather. So, ang daming mga gano'n na talagang nini-nitpick na, no, ng mga ano, ng mga gamers, yung mga mali dun sa nakikita nila sa Assassin's Creed Shadows. Eh. And ano, isa pang hindi nakatulong is when the Assassin's Creed Shadows trailer in Japan ha, nilabas ay merong Chinese subtitles. Yes, <laughs> Chinese. Sa Japan mo ilalabas pero Chinese subtitles ang nilagay nila, no. So parang ang pangit lang din na they cannot differentiate the Japanese to Chinese. So ganun yung effect. So I think itong mga ano to, itong mga nangyayaring to, ano eh, trigger lang din talaga nung ano eh, hindi nagustuhan yung ano, yung pagkapili kay Yasuke, no? And from there, naging ano na lang talaga, very critical na sa lahat ng mga bagay. Tinitingnan na bawat ano, bawat galaw, tapos tinitingnan na kung may mali, no? So, nagbigay na rin ng letter si Ubisoft. Tapos, I really think okay naman yung ginawa nilang letter kasi they recognize. Ibig sabihin, nakikinig din sila sa ano, sa gamers na. So, tapos, humingi sila ng sorry dun sa mga paggamit ng mga bagay na ganito. And then, pero dun sa dulo kasi, parang sinabi nila na ano, na as you all know naman sa mga Assassin's Creed gamers na they're never naman na parang sobrang totoong historical fiction pa rin sila. So, wag parang seryoso lahat ng mga bagay na parang dapat accurate na accurate kasi hindi naman sila ganon in the first place. Which is actually true. Totoo naman, di ba? Sa lahat naman ng mga Assassin's Creed, hindi naman ganon. Pero taliwas kasi siya dun sa mga ano, sinasabi ng mga unang developers na na-interview eh. Kaya sa tingin ko dun yung may ano, hindi aligned. So, nag-use kasi sila ng mga words na mga authentic, very faithful sa ano, sa Sa happenings at that period. So from there, ano, medyo talagang hihimayin kayo ng mga taong hindi kayo masyado trip. <laughs> Oo. Pero ako, in the end, ano eh, ang pangit lang talaga ng simula. Oo. Ang pangit ng simula. I think, kung ang approach, ito, again, sinasabi ko to kasi nangyari na, no? Madaling magbigay ng suggestion dahil tapos na, no? <laughs> Pero kung magiging okay sana kung ang naging approach nila is we have this real life character, si Yasuke, na kasama rin siya ni Nobunaga, but we don't have any information, a lot of information about this black samurai. Kaya it's very intriguing to know his backstory, kung ano nga ba yung nangyari. And with Assassin's Creed Shadows, we're gonna try to know kung ano nga bang ano, we'll try to fill in the gaps. So this part of history na syempre fiction, no? Na parang pwede nilang ipasok na ano pala siya, nag-infiltrate as an assassin, shinobi, kung ano man, na kaya pala siya na tinry niya maging magustuhan niya Nobunaga. So, if they communicate na from the start na it's a work of fiction, na trying to fill in the gaps dun sa information na hindi alam about Yasuke. Baka dun ano eh, mas okay na take ng Japanese kasi ano eh, walang pagpapanggap na sobrang accurate itong ano to nung game na to. Oh, kaya siguro doon, bukod doon sa pagpili ng ibang race, tapos biglang parang pag in a way pagmamarunong, medyo nagpantig yung tenga ng Japanese kasi Ghost of Tsushima naman, fiction naman yun, di ba? <laughs> Oo. Di ba? Wala namang ano. Pero ang maganda kasi doon, they're trying to ano, ay, yung Ghost of Tsushima, syempre Jin Sakai, hindi naman fiction siya, di ba? Pero yung nangyari kasi doon, nangyari talaga yung Mongol invasion. At the same time, may character ka na Jin Sakai na Japanese na ano, na parang ini-empower o binibida yung ano Japanese people. Talagang ano, kasi grabe yung Mongol invasion nun, di ba? Napakarami nila, di ba? Tapos konti lang yung mga tao sa Tsushima, pero napagtanggol nila yon. So, sa tulong ng weather. <laughs> No? Pero, di ba yung mga ganun, hindi naman naging critical yung Japanese. Kahit pa Western developers, Sucker Punch yung gumawa ng Ghost of Tsushima, di ba? They totally embrace it. Even si Hironobu Sakaguchi, Father Final Fantasy, really appreciate the game. Pati Famitsu, na sobrang bihira siya magbigay ng 10 out of 10. 10 out of 10 yung binigay niya sa Ghost of Tsushima, no? Kasi they really appreciate yung ano, itong Western developer na to na is trying to ano, showing the ano, yung Japanese culture at ibinibida yung Japanese people. So laking bagay no, no? Oo. So mga ganun. So ako in the end, kahit pa marami tayong sinasabing ganito, I really hope that ano, maging okay itong Assassin's Creed Shadows. Mag-make sense siya yung decision nila. And yung mga bagay na like yung mga copyrighted materials na hindi na pagpaalam, maayos naman yan. You know? So I think they can still address that, yung mga bagay, no? Pati ano, wag na mag-rap music. <laughs> Ako, sobrang ano, mga hip-hop ako. Pero ano, this type of game, siguro hindi makakatulong kung i-emphasize mo pa yung different race. Kasi hindi naman yun yung kwento eh. It's the heart of a samurai in a different color ng skin. Pero yun na yung kwento. Pero walang parang black culture, mga ganun, no? So, I think that's it. I really hope na umayos talaga tong Assassin's Creed Shadows. Sana Ubisoft. Yun. Ano, tayo rin mga gamers. Oh, ano eh, nandyan na yan, di ba? Let's see na lang din. And kung hindi nyo gusto, vote with your wallets. Wag bumili, wag mag ano, hindi makakatulong kung parang mag-share-share pa kayo ng mga ano, kung ayaw nyo talaga, no? So, yun yung pinaka-best yung ano. Pero dun sa mga taong ano, really hoping for this game to ano, be good, yun, no? So, let's be the judge na lang talaga. And try to ano, mas alamin pa siya pag nalaro na natin. So, that's it. So, maraming salamat guys. This is Daddy Player One. Till the next one. Bye-bye.